Pero sino ba ang minumura ni Duterte noong panahon na iyon noong siya ay presidente sa bawat mura ni presidente Duterte noong panahon na iyon bilyong bilyong piso ang naibabalik sa inyo bakit ko nang sabi sabihin ko na, plus tan I will give you 10 days bayaran mo pag may bayaran mo ko uh, wala ng airport so what Binayaran na ngayong araw ng Philippine Airlines ang 6 na bilyong pisong utang nito sa gobyerno na air navigational charges. Ipinagutos ni Pangulong Duterte ang pag-aresto sa may-ari ng Mighty Corporation dahil umano sa economic sabotage. Mighty Corporation's offer of 25 billion to settle its tax liabilities. Pinagbabayad ang gobyerno ng Pilipinas ng bilyong-bilyong piso dahil sa lugi ng mga water concessionaire. Sa ruling nitong Nobyembre, pinagbabayad ang Philippine government ng 7.39 billion pesos sa Manila Water. Dahil sa pagkalugi ng Manila Water mula June 1, 2015 hanggang November 22, 2019. Noong October 2018 naman, pinagtibay ang 3.4 billion pesos na arbitral award para sa Maynilad para sa lugi raw nito mula March 11, 2015 hanggang August 31, 2016. Tinisingil ako ng 7 billion na lugi nila. Sabi ko sa cabinet member, sila sekretary anyo, ano, ano, Sabihin mo sa mga putang ina nila, ni cinco centimos, hindi ko sila babayaran. Bibirahin ko sila. Do not force my hand into it. Ipit-ipitin niyo ako ng kaso. Ah, TRO dito, punta kayo sa korte, pigilan ako. Mangyari talaga ang hindi ninyo gusto. Sabihin ko sa inyo, ayaw ko, pero pag pinilit ninyo ako, one night, economic sabotage and i will arrest them. sign it. if you don't, then there is no water. i will order the military to take over. and i will nationalize the water issue. and then i will file the corresponding charges. maybe plunder. Hindi na raw hahabulin ng Manila Water at ng Maynilad sa gobyerno ang bilyon-bilyong pisong danyos na ini-award sa kanila ng Permanent Court of Arbitration sa Singapore para yan sa hindi na ipatupad na taas singil sa mga nakalipas na taon. Hindi na rin daw itutuloy ang nakaambang water rate hike sa Enero. Hindi nyo na po ba si singilin yung uh... 7.4 billion. Opo sir. susunod po kami sa kagustuhan ng, ng gobyerno at ng pamahalaan at ng Pangulo po. Sangayon po kami sa direktiba ng Presidente, sa kasa, ka, kagustuhan ng Presidente, uh, wag na ho naming habulin yung historical arbitral award sa amin. Hindi na rin daw muna itutuloy ng Maynilad at Manila Water ang nakaambang tasingil sa Enero. Do what they like, they look, I'm followin' you